Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang The MasterHanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. At ito ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. January 19, 2024, Biyernes, thank God, it's Friday na muli. Year of the Rat muna tayo, conflict day to day, mahihirapan ka mag-adjust sa umpisa, ngunit ika'y masasanay habang tumatagal. Blue at 20. Ox naman na magkakaroon ng interes sa isang bagay na halagang mahalagang ikaliligaya mo dito. May magandang idea na makakatulong sa pinaplano. Green at 16. Tiger, ngayong araw na to, magiging busy at sunod-sunod ang meeting sa iyong pinagkakaabalahan. Ikaw ang tipong magaling makisama sa lahat. Peach at 18. Rabbit naman tayo, sa pamilya magkakaroon kayo ng misunderstanding, iwasan ang pagiging makasarili. Sa love life naman, may taong magkakagusto sa'yo, may letter H, Q, E, N sa kanyang pangalan. Brown at 9. Sa Dragon naman tayo, may promotion luck star pagdating sa work. Pink at 11. Snake naman tayo, mas lalo pang pagsipagan at magsumikap sa trabaho. Darating na araw ay ikaw naman mapopromote. Brown at 6. Ito naman sa Year of the Horse, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Ikaw ay may kalayaan na gawin kung ano nararapat at gusto mong gawin. Huwag makinig sa ibang tao. Silver at 14. Goat naman tayo, maging mabuting ehemplo sa iba at tiyak na mapapasunod mo sila. Ikaw ay pinanganak upang mamuno at magbigay lingkod sa bayan. Gray at 1. Monkey naman tayo, mahihirapan ka makisama sa iba, hindi mo ugaling mag-open. Pagdating naman sa pakikipasama, marunong at magaling ka rito. Sa third party star, ito iwasan. White at 13. Rooster, hindi na magiging masaya sa larangan na hindi mo nasubukan na bagong, bagong bagay. Kailangan na may bago kang nasusubukan gawin para may matutunan muli. Maging masaya sa piling ng sweetheart. Silver at 10. Doggy naman tayo, kailangan ng matutong magplano upang walang masayang na opportunity at maiwasan ang pagkakamali. Unfaithful partner ang dahilan ng hiwalayan. Red at 9. Piggy naman tayo, kailangan mo ng karelasyon kapareha sa iyo na naghahangad na masaganang pamumuhay. Hindi ka uunlad kung ang relasyon mo ay negative mag-isip. Magpa-feng shui kay MasterHanz. Gold at 16. Muli po, ito po yung mga gabay patnubay lamang ni MasterHanz. Kayo pong gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, ang nag-iisang The MasterHanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante!